Bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. What?
That is one of the most stupid, idiotic statements na narinig ko talaga. Hindi ako makaget over dito sa sinto-sintong ito. Alam niyo, nung magka-college ako, meron akong tropa na nag-aaya sa akin. Sabi niya, sa Baguio na lang tayo magkolehiyo at uh, marami ron. Sabi sa akin, pag magre-review ka, kasi ako ay hindi naman ganun kalinis, lalo na nung kabataan ko. Pero tama bang dahilan yon na nag-aaral kasi ako, nagre-review ako, kaya mapupuyat ako, magda-drugs nga ako. Tama ba yung, ayan, para hindi ako makatulog, magda-drugs nga ako, nag-driver ako eh. Pulis ako eh. Papayag ba kayo yung pulis na nagjo-duty ng madaling araw na dapat pinoproteksyonan yung mga tao dahil inaantok siya, ayaw niyang antok eh, nag-drugs, tapos huhulihin ka ngayon? Payag kayo? Meron tumatakbong babae, eh, hinahabol ako ng rapist, tapos re-rapin siya ng mga putang inang. Okay sa inyo yon? Dahil sa pampahaba ng oras? What? <laughs> Anong? <laughs> Hindi ko ma- Alam niyo, nung panahon ni Duterte, walang pulis na nagsasalita ng ganyan. Ewan ko ba't ngayon, may nagsasalita na ng mga katarantaduhan na ganyan. Drugs! Lahat naman ng bagay dito, pwede nating bigyan ng dahilan. Pwedeng bigyan ng katwiran. Pero ang tanong, katanggap-tanggap ba yung katwiran? Katanggap-tanggap ba ang katwiran? Meron bang katwiran na justifiable na ang isang tao ay mag gumamit ng illegal na droga? Meron ba? Wala. Wala. Buti pa yung pagpatay may katanggap-tanggap eh kapag self-defense. Sasaksakin ka ng isang tao sa pagtatanggol mo sa sarili mo, naagaw mo, nasaksak mo siya. Self-defense. Yun, katanggap-tanggap eh.
Pero yung paggamit ng droga, the effects of using illegal drugs, the effects dun sa, sa kalusugan ng tao, sa pamilya niya, sa community. Kasi ito sabihin ko sa inyo ha, kahit na yung addict na yan matino, akala mo matino, wala siyang ginagawang masama, basta addict lang siya, nagtatrabaho siya. Yung mga tropa niyan, matino kaya? Yung dadalhin niyan sa bahay mo at sa komunidad mo, matino ba? Anong ginagawa ng mga kasama niyan? Yung pagkukuhanan niya ng droga, matino kaya? Pag yung utak niyan pinasok na ng ano, matino pa ba? Eh hindi ka makakakain ng maayos pag nakadrugs ka eh. Lasang kalawang yung pagkain eh. Matino ba yon? Diyos ko, Pilipinas, gumising naman na tayo.